What's up mga katropa? Magandang umaga po sa inyong lahat. Ang gagawin natin ngayon mga katropa, papalit tayo ng bearing ng kulong-kulong. Yan. Para makuha na natin yung mga palay natin doon. Sakaling aaraw, bibilad natin. So yun na. Simulan na natin mga katropa. Ito na pala, nakabili na ako kanina ng bearing. Ito. Para dito. Dito. Siya na na. Simulan ko na mga katropa. Tanggal na isa. Ayun naman oh, wala na. Tagal na kasi ito mga tropa. Simula nung kinabit ko yung kulong-kulong. Tanggal na. Halos wala nang bearing. Yan. Ito na yung ating biniling bearing, mga tropa.
Yan. Ito ang ilalagay. Lagyan ko pa sana ng grasa mga katropa, pero wala tayong grasa. Yan, ilagay ko ng isa. Yan. Isa man. Yan. Ito yung isa mga katropa. Lagyan natin dito. Ito yung grasa. Bago natin ikabit doon sa dito mga katropa, hugasan na natin para matanggal na yung mga kalakalawang niya. Hugasan ko muna mga katropa. So yan mga katropa, nahugasan ko na. Pero hindi na talaga matanggal yung kalawang niya. Talagang ganyan na, matagal na to kasi. Kailangan na magpapalit. Lagyan na natin. Yun.
Tinampa ko. Yan. Para hindi malapsot, hindi matanggal. Tapos na. Finish! Ayan mga katropa, tapos na. Ilagay na natin yung ating bearing sa side wheel. Ano po magpalit. Pwede na naman. So mga to, sira, sira na. Ito pwede pa itong pang emergency call. Ito pwede pang pang emergency. Pangpalit kung sakaling may nasira sa kanila. So may alog na unti. Pero pwede pa to pag may masirang ganito. Ito wala na kasi. Kaya bakal to bakal na lang yung kuwan tumatama. Kaya halos ayaw na niyang tumakbo. So yun mga katropa, hanggang dito na lang. So bye bye na.